Sa panahon ng kapayapaan, inililibing ng mga anak ang kanilang mga magulang. At sa panahon ng digmaan ay inililibing ng mga magulang ang kanilang mga anak. Sapagkat wala nang mas malaki pang obligasyon kaysa sa ipagtanggol ang sariling bayan. Hindi sapat ang sasabihing hindi tayo dapat makipagdigma. Ang kailangan natin ay mahalin ang kapayapaan at magsakripisyo para dito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang tumugon sa panawagan ng kanyang bayan sa kabila ng kabataan. Nagsikap makapagtapos para lang sumapi sa sandatahang lakas. Ngunit propesyon niya ay maagang sinubukan nang maaga ding sumiklab ang digmaan kung saan naiwang walang pagpipilian kundi ang lumaban. Katapangan niya ay nangibabaw at nakalimutan ng matakot dahil sa mga buwis buhay na pag-atake. Ang kwento ng mga katapangan, pakikipagsapalaran at kabayanihan ni Lieutenant Jose Gozar, ang huling piloto bago sumiklab ang digmaan, ang bayaning naglaho sa kawalan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jose Protasio Cangco Gozar sa totoong buhay ay isinilang noong ikawalo ng Abril taong nineteen eighteen. Siya ay tubo sa baryo ng Ilaya sa Calapan, Oriental, Mindoro. Buhat sa lipi ni Ginoo at Ginang Juan Gozar. Doon na rin siya nauna mag-aral sa kanyang bayan kung saan nakapagtapos siya ng salutatorian sa Mindoro National High School noong buwan ng Marso taong nineteen thirty-six. Pagkatapos nun ay tumawid dagat siya patungong Maynila upang ipagpatuloy ang pag-aaral sa Universidad ng Pilipinas College of Liberal Arts. Dahil sa siya ay may taglay na katalinuhan bilang salutatorian, ay nakapag-aral siya ng libre bilang scholar. Nag-aral din siya sa De La Salle University kung saan si Jose Gozar at ang kaibigang si Salvador Encarnacion ay kapwa naging bahagi ng varsity swimming team ng universidad. Nang panahong sila ay nakapagtapos na sa paaralan, si Gozar ay pumasok naman sa Philippine Army Air Corps o P A A C. Ito yung pinagmulan na ngayon ay mas nakilala natin bilang Philippine Air Force. Nagsanay siya sa Philippine Army Aviation School sa Sablan Airfield sa Camp Murphy o ito naman yung Camp Aguinaldo ngayon. Si Jose Gozar ay nakapagtapos bilang Air Corps noong taong nineteen forty sa edad na twenty-two anyos lamang at siya ay nakomisyon bilang third Lieutenant.
Dahil sa kanyang galing bilang piloto ay itinalaga naman siya kaagad bilang instructor pilot ng mga susunod na batch. Subalit ito ay hindi na nasundan pang muli dahil di pa man nagtatagal pagkagraduate nila ay sumiklab na nga ang ikalawang digmaang pandaigdig dito sa bansa. Umaga ng ikawalo ng Disyembre, sa kabila ng kakarating pa lang ng balita sa Pilipinas na inatake ang Pearl Harbor sa Hawaii, ay di inaakala ng United States Armed Forces in the Far East o ng U S A F E at ng Far East Air Force na aatakihin din kaagad ng mga Japanese ang Pilipinas noon ding araw na yun. Ang instructor pilot na si Lieutenant Jose Gozar ay nasa Sablan Airfield ng mga araw na yun nang hindi nila inaasahan ang biglang pagsalakay ng mga aircraft bombers at Zero Fighters ng Japanese Imperial Army at Navy na nagmula naman sa Takao Airfield sa Formosa. Ito yung bansang Taiwan ngayon na nauna nang nasakop ng mga Hapones, kaya't ito'y napakalapit lang sa Pilipinas. Sa sobrang pag-atake na yun ay hindi na nakaporma pa ang Pilipinas at sa pagtatapos ng araw bago umatras sa mga kalaban ay kalahati na lamang sa mga eroplanong pandigma ang natitira sa inventory ng ating Air Force ang siyang pwedeng lumaban na ang karamihan ay nawasak na. Ilang esquadron ang nawasak ng kalaban at ang masaklap pa dito ay ang mga pinaglumaang Boeing P twenty-six Peashooters na lang ang siyang natira. Sila yung mga veteranong aircraft fighters sa naunang digmaang pandaigdig, na kung ikukumpara sa mga Japanese aircraft ay di hamak na mas moderno ang sa kanila, lalo na yung mga Zeros nila na mas mabibilis, mas malalakas at mas high-tech technology kumpara sa mga Peashooters. Ang six Pursuit Squadron lang na may apat na miyembro ang siyang natira na pwede pang lumaban. Sila ay pinamumunuan ni noon ay Captain Jesus Villamor. Tanghali ng ikasampu ng Disyembre, dalawang araw pagkalipas ng sorpresang pag-atake, habang nagtatanghalian ng lahat sa General Quarters ay bigla na lang tumunog na naman ang sirena na hudyat na nandyan na naman ang mga kalaban na muling sasalakay sa kanila. Sa pagkakataong ito, ang sixth Pursuit Squadron ni na Captain Villamor kasama sina Lieutenant Godofredo Juliano, Geronimo Aclan at Alberto Aranzazo ay nakalipad kaagad bago pa man sila muling bombahin ng mga Japanese aircraft. Samantalang ang instructor pilot na si Lieutenant Jose Gozar na noon ay napabisita lamang sa Sablan Airfield ay nakakita pa ng isang P twenty-six Peashooter. Ito ay kanyang kinumander at siya ay lumipad din kasama ng sixth Pursuit Squadron ni na Captain Jesus Villamor. Sa kabila ng mas marami at mas malalakas ang mga kalaban, ay buong giting na ipinagtanggol ng limang ito ang himpapawid ng Kamaynilaan laban sa mga mananakop. Mga pinaglumaang Peashooters laban sa mas modernong mga Zero Fighters at Mitsubishi Bombers.
Sa pagkakaroon nga ng dogfight sa himpapawid ng Kamaynilaan kung saan hindi nagpatinag ang mga Peashooters na ito na kinukumander ng ating pinakamagagaling na piloto. Nakapagpabagsak sila ng tig-iisa habang dalawa ang kumpirmado mula kay Captain Jesus Villamor. Palibhasa ay pinaglumaan na nga ang kanilang mga eroplano. Sa kalagitnaan ng dogfight ay nagjam ang machine gun ng Peashooter ni Lieutenant Gozar dahilan para hindi na siya makapagpaputok ng mga bala. Subalit hindi ito naging hadlang sa kanya para isuko ang laban. Sa halip ay buwis buhay niyang ginamit ang taktikang ramming sa mga bombers na nasa harapan niya. Ang ramming ay isang buwis buhay na paraan ng mga piloto kung saan sakaling sila ay maubusan nga ng ammunition sa laban o kaya naman ay magjam ang sandata gaya ng kay Lieutenant Gozar, ay hindi lahat ay may lakas ng loob para gamitin ang taktikang ito dahil kalimitan ay tumatakas na lang ang mga piloto papalayo upang makaligtas sa laban. Dahil sa paraang ito ay babanggain mo ang alinmang parte ng eroplano ng kalaban upang mawalan sila ng balanse o masira ang alinmang bahaging tatargetin para sila ay mapabagsak. Iba ito sa taktikang kamikaze ng mga Japanese sapagkat ang sa kanila ay suicide attack kung saan papasabugin ang sariling eroplano sa pamamagitan ng pagbangga sa mga kalaban. Samantalang ang aerial ramming ay aalisan mo lang ng balanse ang paglipad ng kalaban. Bagamat delikado din ito dahil posibleng masira din ang gamit mo, ay mas may tsansa naman itong makaligtas ang piloto kaysa sa kamikaze attack. At sa patuloy na labanan nga, nang makita ng mga Japanese bombers na aerial ramming na ang ginagawa ni Lieutenant Gozar, ay inisip nilang nandadamay na lang ito sa kanyang katapusan. Kaya't sila'y lumipad na lang pakanluran at tuluyan tumakas pabalik sa base nila. Nang makita ng iba pa na gano'n ang ginawa ni Lieutenant Gozar, ay ginaya na rin nila ito at nagsitakas na rin ang kanilang mga kalaban para makaiwas sa buwis buhay na pag-atake at naipagtanggol nga ng ating mga pea shooters ang himpapawid sa araw na yun. Sobrang ikinatuwa ito lalo na ni Presidente Roosevelt ng Amerika at ng buong U S A P Forces ang kagitingang ginawa ng mga Pinoy aviators dahil iyon ang kauna-unahang matagumpay na pagtatanggol sa ating himpapawid laban sa mas dominanteng mga kalaban sa panahon ng digmaan. Sa pamamagitan ni General Douglas MacArthur ay ipinahatid ng bansang Amerika ang pasasalamat sa grupo ni na Lieutenant Gozar at sila ay ginawaran ng Distinguished Service Cross Medal bilang parangal. Nang sumunod na araw kinabukasan, ang sixth Pursuit Squadron ni na Captain Villamor ay lumipad sa Batangas Airfield dahil sa intel na iyon naman ang tatargetin sa pagbabalik ng mga Japanese aircraft. Pero si Lieutenant Gozar kasama ng iba pa ay naiwan sa Nichols Airfield upang doon sila pumosisyon sa pagdepensa. At kinabukasan nga, ikalabindalawa ng Disyembre nineteen forty-one, ay doon nga nila nakaharap ang dalawamput pitong bombers at labing pitong Zero Fighters laban sa apat na pea shooters. Dito naunang nagkaroon ng casualties sa hanay ng Air Force natin sa katauhan ni Lieutenant Cesar Basa.
Na matagumpay namang nailanding ang kanyang sira-sira ng Peashooters, ngunit binuntutan siya ng napakaraming kalaban at patuloy na pinaputukan habang siya ay nasa ibaba. At unti-unti na ngang naubos ang ating mga aircraft na panlaban, na kung hindi nauubusan na ng mga bala ay hindi na makalipad pa para lumaban dahil sa pinsala. Ang pinakahuling lumipad ay si Lieutenant Gozar noong ikalabing tatlo ng Disyembre, kung saan napalaban siya sa tatlong Japanese Zeros at napabagsak niya ang isa pa sa mga ito bago napilitang ilanding na rin ang kanyang damage na aircraft. At sa puntong iyon nga ay tuluyan ang pinagharian ng mga Hapones ang ating himpapawid. Dahil dominante na nila ang itaas, ay walang humpay na nilang binomba ang Kamaynilaan at nang sumunod na araw ay ipinatupad na nga ni General MacArthur ang War Plan Orange, kung saan ang lahat ng hukbo ay aatras patungong Bataan para doon ipagpatuloy ang laban. Pero bago sila tuluyang umalis at tumaka sa Maynila, ay iniutos ng general kina Lieutenant Gozar na wasakin ang mga natitira pang eroplano upang di na ito mapakinabangan pa ng mga kalaban. Sa pagtulak ni na Lieutenant Gozar sa Bataan, ay doon niya muling nakasama ang dalawa sa kanyang mga kababayan na taga Mindoro din na si Lieutenant Arnulfo Asidera at ang kanyang kaibigan na si Lieutenant Salvador Encarnacion na ka-varsity member niya sa swimming team sa universidad na kanilang pinanggalingan. Ang makasaysayang labanan na yun sa Bataan ay muling pinagbuwisan ng buhay ng libu-libong mga Pilipino-Amerikanong sundalo bago sila puwersahang napasuko sa kalaban. Sina Lieutenant Jose Gozar at mga kaibigan ay naging bahagi ng maalamat na Death March at silang mga survivor ng martsang iyon ng kamatayan ay ikinulong sa Camp O'Donnell sa Tarlac. Buwan ng Agosto taong nineteen forty-two, pagkalipas ng ilang buwan, nang sila ay palayain na ng mga Hapones. Si Lieutenant Gozar at mga kaibigan ay muling bumalik sa kanilang bayan sa Calapan sa Mindoro upang doon ay mag-assemble at muling ituloy ang laban. Doon ay nagregroup na rin muli ang mga aviators natin at sa utos ni Captain Villamor ay sina Lieutenant Gozar ang naatasan niyang magtungo sa Australia upang doon ay muling kumuha ng mga mas bagong aircraft fighters na nauna nang naipangako sa kanila ng Amerika, ngunit hindi na nakarating pa dito sa bansa dahil nga sa pagkatalo ng hukbo laban sa mga Hapones. Si Lieutenant Gozar ay nakasulat pa sa kanyang pamilya bago ginawa ang mapangahas na pagtakas patungo sa Australia. Ito ay naglalaman ng ganito. Sa ngayon tayo mga anak ng Diyos ay mga nagsisikalat dahil sa digmaan. Pero marami pang mga natitira na may mas mabubuting kalooban ang handang kumupkop sa mga nagkakalat na ito, kaya't anong ikakatakot natin? Pagkatapos nun ay nagsimula na nga silang maglakbay mula sa Mindoro, ay naglayag sila nang di napapansin ng mga kalaban patungong Panay Island. At mula doon ay nagtuloy-tuloy sila patungong Negros naman. Ngunit sa lugar na yun ay napagkamalan silang mga espiya ng kalaban ng mga lokal na gerilya at tinangka silang hulihin ng mga ito. Kaya't ang magkakaibigan ni na Lieutenant Gozar ay napilitang maglakbay muli patungong Mindanao bago dumiretso sa Australia.
Pero sa paglalayag na iyon ay inabutan sila ng napakalakas na bagyo sa karagatan kung saan nawasak ang kanilang sinasakyang bangka. Para magkaroon ng mas malaking tsansa na may makaligtas sa kanila, ang kaibigan nilang si Lieutenant Asidera ang naiwang nakakapit sa bahagi ng bangkang palutang-lutang na nawasak, habang sina Lieutenant Gozar at Lieutenant Encarnacion na mga varsity swimmers ay nakipagsapalarang languyin ang napakalayong pangpang sa kabila ng malalakas na alon upang humingi ng saklolo. Subalit sa kanilang tatlo, ang tanging nakaligtas lang ay ang naiwan sa wasak na bangkang palutang-lutang at sina Lieutenant Gozar ay di na muling natagpuan pa maliban sa kanilang mga jacket. May mga nagsasabing nagtagumpay daw na makarating ang mga ito sa Australia at nabigyan pa ni General MacArthur ng bagong eroplano. Subalit natapos na't lahat ang digmaan ay di na nga sila muling nagparamdam pa. Huling bahagi ng taong nineteen forty-five, nang tuluyan ng idineklarang patay na sina Lieutenant Jose Gozar. Siya ay pumanaw bago mag-ika dalawamput apat na taong gulang lamang at siya ay di na muling nakita pa. Subalit ang legasiyang iniwan ay lalo pang nagbigay inspirasyon sa kanyang mga kababayan sa Mindoro upang patuloy na makipaglaban para sa bayan. Sa paglipas ng panahon, ilan lang ang airmail stamp ni Lieutenant Gozar ang inisyu ng post office, ang air station sa Lubang Island na ipinangalan din sa kanya, ang pag-ukit ng pangalan sa Aerospace Museum, ang mga kalsada sa bayan ng Calapan at sa Naujan sa Mindoro at Campo Aguinaldo, at ang mga paaralan ay ilan lamang sa mga paraan ng pagbibigay pugay sa Pinoy Aviator na ito. Sa panahon ng kapayapaan, inililibing ng mga anak ang kanilang mga magulang. At sa panahon naman ng digmaan ay inililibing ng mga magulang ang kanilang mga anak, sapagkat wala nang mas malaki pang obligasyon kaysa sa ipagtanggol ang sariling bayan. Ikaw kaibigan, nakahanda ka bang ipaglaban ang iyong bayan kung kinakailangan? Kaya mo bang magsakripisyo alang-alang sa kapayapaan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!